Welcome back, mga Kaili. Dito naman tayo at isang panibagong recipe. Napakasimple lang at masarap pulutan. Kaya yan ang request, Kaili, sa ating mga solid at silent viewers na KMD Department. Kaya simple-simple lang para sa kanilang request. Kaso nga lang, Kaili style, kaya lagi may twist. Napakasimple lang ang ating episode for today. Gagawa lang tayo ng adobong patuyo na pork tumbong, yung tumbong ng baboy, Kaili. Masarap din sana yung tumbong ng baka, kaso lang mahirap hanapin yung, Kaili. Pupunta pa tayo sa malayong lugar o Tagaytay. Doon kasi, Kaili, ay may katayan doon o slaughter. Dito sa amin ay wala. Kaya napakasimple lang para sa ating episode for today. Gagawa lang tayo ng pork tumbong na pinatuyo, adobo. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At meron tayong palaro, Kaili, malapit na silang matatapos yung ating palaro doon sa ating batch 90, 92, 93 Elementary School, Lamak Central School, batchmate. Kaya galingan nyo, kunting-kunti na lang, sa Martes ay mag-i-stop na yung Kaili dahil bibilangin na natin kung sino yung nagwawagi o sino yung mapalad na bibigyan natin ng gantimpala sa kanyang panalo. <laughs> Kaya galingan nyo, batchmate. Konti na lang, 2 araw na lang ay magtapos na kayo at malalaman na natin kung sino yung nagwawagi. <laughs> Kaya <clears throat> maraming maraming salamat din sa inyo sa pag-support nyo lagi sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Sana marami na rin kayong natutunan dahil talaga mahirap magluluto, lalo na kung may version ka. Kasi nga sa ating Kaili style. Kaya balikan na natin at papakita ko muna yung ating sangkap para pag kayo ay nagluto ay malalaman nyo kung ano yung dapat gagawin o kung ano yung mga sangkap ang kailangan para sa ating gagawin recipe. <laughs> Kaya tara, kung handa na kayo, papakita ko muna yung sangkap. Kaya kung handa na,
let's go.
<laughs> Tara na, let's go! Tara, Kaili, papakita ko. Ito yung tumbong natin, Kaili, yan. Pork tumbong, dahil tinawag siya ng tumbong ay ito yung malapit na sa ano, Kaili. Napakasarap nito at bihira nito, Kaili, ay laging sold out. Mabuti nakakaabot tayo. Ay ito yung malinis na, Kaili, ay pakukuluan lang natin ng konti.
Para bago natin siya i-slice. Tapos, ito yung mga sangkap natin para sa ating adobong patuyo na tumbong. Meron tayong bawang, sibuyas, kapirasong luya Kaili, isang buong baboy, pork cubes. Kailangan spicy Kaili para mas masarap. Ito yung siling green at siling pula. Yan, pamintang wasak. At gagamit tayo Kaili ng kinchay. Ito yung kinchay Kaili ay nagbibigay siya ng aroma para sa ating ginagawa kasi Kaili style. At meron tayong star margarine. Star margarine lang muna tayo Kaili. Kung wala naman kayong star margarine ay pwedeng pwede yung mantika Kaili. Depende sa inyo kung anong gagamitin nyo. Pwede rin butter, pero sa ating Kaili ay star margarine lang. Panalo na. At meron tayong sibuyas dahon. Meron tayong suka. Yan, pampasim, pampalat na tuyo. Baka naman. At siyempre ang ating oyster sauce. Yan. At siyempre dahil nga Kaili style, meron tayong pineapple tang. Wow, wow, wow. Kaya ito Kaili, pakukuluan ko muna tong isaw na to bago natin siya i-slice para yung mga sangkap ay ayusin na to ni Boy Mukbang para mamaya ay mag-umpisa na tayo Kaili sa ating pagluluto. Kaya tara, let's go! Kaili, pakuluan muna natin, salang muna natin siya. Pakuluan lang natin ito siya ng saglit Kaili para malinis na kasi ang Kaili. Kaya tapos kunting tubig, maglagay tayo ng kunting tubig. Yan. Tapos maglagay tayo ng kunting asin. Yan. Tapos pamintang buo. Lalagay natin para magkaroon siya ng kunting bango para sa ating adobong patuyo. Yan, hindi na natin lagyan Kaili. Yan lang, paminta, asin. Okay na. Yan, balikan na lang natin ulit yan mamaya Kaili. Pag nag-slice na tayo, balikan natin si Boy Mukbang. Yan Kaili, si Boy Mukbang ay nag-umpisa na sa kanyang activity. Yan. Naayos niya na Kaili yung sibuyas. Yan. Yung bawang naman ay hinihimay na ni Boy Mukbang. Boy Mukbang Kaili, mabagal na, walang kain. So ito lang yung sangkap natin Kaili, napakasimple lang. Yan, baka naman. Kaya balikan na lang natin ulit mamaya si Boy Mukbang Kaili. Dahil gutom na si Boy Mukbang, kaya mabagal ng kanyang activity. Kaili, balikan na natin yung pinakuluan nating isaw. Wow! Maya-maya na Kaili ay okay na to. Palalamigin natin yan para ma-slice natin ang ating tumbong. Yan.
Kaili, okay na. I-slice na natin ang ating tumbong para tayo ay mag-umpisa na, para tayo ay makahabhab na. Napakasimple lang talaga ito, Kaili, para sa ating recipe. Adobong tumbong o isaw ng baboy. Ayos. Ito ang napakasarap, Kaili, na pulutan. Kaya minsan ay pag laging mabilis maubos, sold out. Kaya ang masarap nito, Kaili, ay adobong patuyo. Tapos spicy pa. Yan. Yan, Kaili. Naglagay tayo ng kunting mantika dyan. Ilagay na natin yung Mr. Macarin natin. <clears throat> Ito kasi, Kaili, ay nagbibigay dito siya ng bango para sa ating pagluluto. Kaili, lagay na natin yung luya. Lagay natin, Kaili, yung luya. Ano natin, Kaili, yung luya natin. Kunting luya lang, Kaili. Kaya lang natin itong maluto bago natin ilagay yung bawang. Okay, ilagay na natin yung sibuyas o bawang. Saka yung sibuyas natin, isama na natin yan para hindi siya magtampo. Yung magbibigay ng bango para sa ating adobong tumbong o isaw ng baboy. Kaya na lang natin ito, Kaili, mag-brown. Tsaka natin ilagay ang ating isaw. Yan, Kaili. Pwede natin ilagay ang ating isaw. Napakabango na, Kaili. Dahil goods na goods na yung mga sangkap natin. Lagay na natin ang ating tumbong o isaw ng baboy.
Mikos lang natin. Wow! Yan. Balikan na lang natin ulit mamaya ito Kaili para pag nag-absorb ito, saka natin ilagay ang ating mga sangkap. Kaili, pagkalipas ng 10 minuto, balikan na natin. Wow! Agoy! Okay, okay na ito Kaili. Pwede na tayo dito maglagay ng pampalasa. Wow! Para ay mag-absorb na yung mga ilalagay natin sa kanya. Maglagay na tayo ng toyo, isang sandok lang. Yan. Ilagay na natin ang ating isang buong baboy, 4 cubes. Maglagay na tayo ng oyster sauce. Kalahating sandok lang Kaili. Yan. Maglagay na tayo ng pamintang wasak. Sama-samahin na natin ang Kaili. Ilagay na natin yung pamintang wasak natin. Ilagay na natin ang ating pineapple chunk. Mikos lang natin ito Kaili. Wow! Panalo na naman. Mamaya na tayo dito maglagay Kaili ng suka. Hayaan lang muna natin ito mag-absorb yung mga sangkap natin para mas bumango at sumipsip dito sa isaw natin na ginagawa. Balikan muna natin ito Kaili. Takpan muna natin ito para mag-absorb yung mga sangkap na ingredients na nilagay natin. Grabe ang bango na. Nakakagutom. Yan Kaili, pagkalipas ng 10 minuto, balikan na natin. Agoy! Wow! Grabe Kaili ang bango. Wow! Panalo na Kaili, oh. Kakagutom na. Ang bango. Ilagay na natin Kaili yung siling green at siling pula para spicy na yan. Yan. Grabe. Ito ay napakasarap na pulutan Kaili. Kaya yung solid natin dyan na QMD Department, ito na yung request nyo na adobong tumbong. Siyempre spicy Kaili style, napakasarap. Maglagay na tayo dyan Kaili ng suka. Kalahating sandok lang para sa suka natin. Yan.
Ilagay na natin yung laurel. Maglagay tayo ng laurel Kaili para dagdag aroma. Yan. Bago natin ilalagay yung ibang ano natin Kaili, yung kinchay, at saka yung dahon sibuyas, ay magsha-shout out tayo Kaili sa ating mga sulit. Takpan muna natin yan at balikan lang natin mamaya. Kaili, bago natin balikan ang ating ginagawa, ang ating adobong tumbong, siyempre Kaili style, ay magsha-shout out muna tayo lagi sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Mami Dory sa Room Vlog from USA, California.
Shout out.
6565 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
Who what? You know what?
Shout out.
And Andy Florlin
Shout out.
Bakilan from Saudi Arabia. Ayun, shout out sa'yo. Andy Florlin Bakilan. Shout out sa'yo at ingat ka palagi. Nandito lang kami ay laging bibigay ng tip para sa'yo. Kung dahil nasa malayong lugar ka, kaya ingat ka palagi dyan. Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia. Shout out sa'yo at ingat ka palagi. Ito na si Boy Mukbang, lagi ko kasama. <laughs> Kaya shout out. And Jiboy Larizo from Rome, Italy.
Shout out.
Jerry Encinares Vlog.
Shout out.
Ate GB TV.
Shout out.
Bongo TV Vlog.
Shout out.
Adrian Vlog from Leyte.
Shout out.
Kim T Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Laila Katagayama from Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Reed Official Vlog.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Nits Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigas from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Netherlands.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout out.
And Ma'am Michelle Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo, lalo na kay Ma'am Michelle Kawakubo sa pagtangkilik lagi sa aming mga ginagawa sa araw-araw. Kaya maraming salamat sa iyo, Ma'am Michelle Kawakubo. Maraming salamat at ingat ka palagi, lalo na kay Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia. Kaya thank you so much at maraming maraming salamat sa iyo at ingat ka palagi dyan.
ECX ng Cameroon, Stolano Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, QMD Department, Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Bora, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, Joel Davilla, and Gilbert Solubri.
Shout out. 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 Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtangkilik nyo lagi at walang sawang sumubaybay at sumuporta sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Kaya thank you so much everyone at ingat kayo palagi. And Coffee Boys, napakasimpleng recipe, isang adobong tumbong ng baboy. Masarap pulutan, pero sa atin, <laughs> Kaya tara, balikan na natin ang ating ginagawa, baka nasunog na.
pangmukbang.
Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na, let's go! Kaylee, pagkalipas ng 10 minuto, balikan na natin. Agoy! Wow, wow, wow! Grabe, Kaylee. Ooh. Mamma mia! Wow, wow, wow! Sigurado naman ito, Kaylee. Taob na naman ang kaldero nito sa ating adobong tumbong. Ilalagay na natin, Kaylee, ang ating kinchay at sibuyas dahon para magkaroon na siya ng aroma. Ilagay na natin, Kaylee, ang ating kinchay. Grabe. Ito yung dagdag aroma, Kaylee. At ang ating sibuyas. Para titikman ng ating hurado, Kaylee. Oh. Ano na siya, Kaylee? Sinangag na, oh, dahil tuyo na siya. Wow, ang bango. Tikman muna natin, Kaylee, bago tikman ng ating hurado. Meron na tayong isang masarap na pulutan. Kaya QMD Department, ito na yung request nyo. Sana makuha nyo to, ang ating recipe na Kaylee style. Tikman muna natin, Kaylee, dahil yung isaw natin ay goods na goods na rin. Grabe, sulit. Sulit ka talaga, Kaylee, pag pinaghirapan mo. Abo. Grabe. 150%. Okay na to. Ay na, Kaylee, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginagawa nating adobong tumbong. Paso pa, Kaylee, si Boy Mukbang.
Yung dali na may kaya kaya okay na.
Yan ang Kaili, oh. Oh, mamma mia! Wow, wow, wow! Grabe, Kaili. Kaya pwede-pwede na kayo kumuha ng kanin. Ito na ang pulutan. Kaya maghain lang kami ng kanin, Kaili. At habhaban na. Wow, wow, wow! Yan, Kaili, ang ating finished product. Oh, nakakagutom. Wow! Wow, wow, wow! Ang ating finished product, adobong tumbong. Yan, rice ni Boy Mukbang at gutom na naman si Boy Mukbang, Kaili. Kaya tara, lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Para sabay-sabay tayo mabubusog para sa aming easy at simple recipe rice natin, Kaili. Wow! Ulalam! Panalo!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, katapos lang natin magluto at gumawa ng simpleng recipe. Grabe, panalo. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan muna natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat, Lord, sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Hello, kasi maraming salamat, Lord. And God bless our.
Amen.
Ano pang hinihintay nyo? Tara! Habhaba na! Napakasimpleng recipe at madaling pulutan. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, tara, kain tayo sa inyo. Ma'am Michelle Kawakubo, kain tayo, Ma'am Jimboy Lorizo from Rome, Italy, Ate GB TV, and Bongo TV Vlog, and Andy Florlin Bagilan from Saudi Arabia. Kain tayo. Day, kain tayo, Day. Sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog. Kaya tara, ano pang hinintay nyo? Habhaba na! Wow, tara, kain tayo sa inyo. Adrian Vlog, Jerry Sinaris Vlog, and Ate JB TV. Tara, let's go! First bite. Mukha ito, Kaili.
Hintay tayo.
Grabe. Sarap. Kain tayo, Day. Tara, sumabay ka na. Para sabay-sabay tayo mabubusog. Grabe, panalo. Ayos, Kaili. Kumapit lahat ng ingredients natin dito sa tumbong ng baboy. Panalo.
Ayos. Mo kahit tayo mamisit ka wakubo.
Ang suko kay ma'am.
Ayos. Kain tayo, floor. Inday, tara. Sarap. Grabe kayo, pwede po nito kahit kung hindi ka na umiinom, pwede mo siyang habang nanonood ka, gawin mo siyang panghimagas. Panalo. Ayos. Spicy pa kayo, kra suabe. Talagang napakasarap talaga kayo pulutan. Spicy na, malinamnam, dahil doon sa pineapple natin kaili.
Panalo. Sunod na namin si Boy Mukbang Kaili, dahil ang pilit. Grabe. Walang umay, Kaili. Grabe, para kang kumain ng mga ano. Panalo. Masarap talaga pag spicy. Ayos. Mamma mia! Solve na naman tayo, Kaili. Liligpit muna namin to bago kami magpapaalam sa inyo.
Oh.
Yung Kaili, tapos lang natin kumain na napakasimpleng recipe. Adobong tumbong, siyempre Kaili talaga. Grabe panalo. Kaya, at maraming maraming salamat kay Andy Florlin Bakilan from Saudi Arabia. Thank you so much. Ingat ka palagi dyan. Dahil. <laughs> Kaya, papaalam na kami, Kaili. Kaya kung wag lagi nagkalimutan, mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
subscribe
At maraming maraming salamat. Bye-bye!